Isang ina ang lumuluha at nag-aalalang umikot sa madilim na kalsada ng Barangay Sapang Bayabas sa Mabalacat City, Pampanga noong gabi ng October 19, 2025. Hinahanap niya ang nawawala niyang anak, ang 8 taon pa lamang na batang si Amy. Ayon sa kanyang ina, nagpaalam lamang ang anak niyang si Amy na magpupunta sa PisoNet Computer Shop na binabantayan ng kanyang nakakatandang kapatid. Dahil sa abala sa trabaho ay hindi naman namalayan nito na umalis na ang kapatid, subalit hindi ito umuwi sa kanilang bahay. Saan nagpunta si Amy at ano ang nangyari sa kanya?
Taong gulang na batang babae ang ginahasa sa Mabalacat City, Pampanga. So
Ang isang batang babae matapos bugbugin at gahasain malapit sa expressway sa Mabalacat City sa Pampanga na
October 20, 2025 ng umaga, habang nag-iikot sa kahabaan ng NLEX sa Mabalacat City, Pampanga, ay isang karumal-dumal na tanawin ang bumungad sa mga security personnels ng NLEX. Sa madamong bahagi kasi na ito ng NLEX ay natagpuan nila ang nag-aagaw buhay ng katawan ng isang bata. Bahagya pa itong natatabunan ng tuyong dahon ng saging. Nang tanggalin nila ang dahon ay tumambad sa kanila ang kawawang biktima. Walang suot na pang-ibabang kasuotan, may malalang sugat sa kanyang ulo at kitang-kita mo sa mura nitong katawan ang mga pasa at hirap na sinapit nito mula sa suspect. Nang makita nila na may pulso at humihinga pa ang biktima ay agad nila itong isinugod sa pinakamalapit na pagamutan. Dahil sa kalagayan nito ay agad nila itong inireport sa kapulisan ng Mabalacat City, Pampanga na agad din namang nagsagawa ng imbestigasyon. Samantala, nang bigo na matagpuan ang nawawalang anak na si Amy ay lumapit na ang mga magulang ni Amy sa tanggapan ng barangay ng Barangay Sapang Bayabas. Bilang tugon, ay agad naman kumilos sa mga tauhan at barangay officials ng barangay sa pamumuno ng kanilang barangay captain. Bilang unang hakbang ay muli nilang binalikan ang mga huling beses na nakita si Amy. Sa report, ayon sa kanila, ay huli nakita ang bata ng alas 8 ng gabi sa loob ng PisoNet kung saan nagtatrabaho ang kanyang nakakatandang kapatid. Dahil dito ay muli silang bumalik sa nasabing computer shop. Buti na lamang at may naka-install na CCTV camera sa nasabing establishment. Mula sa kuha ng CCTV ay nakita nila ang batang si Amy. Nakasuot ito ng kulay puti na bestida. Maya-maya pa ay kapansin-pansin ang paglapit ng isang lalaki. Kitang-kita din sa CCTV nang tapikin nito ang balikat ng bata. Matapos ang ilang sandali ay magkasama na ang dalawa na lumabas ng computer shop.
Ang nasabing lalaki ay agad din namang nakilala ng mga barangay officials dahil residente din ito ng barangay. Ito ay ang 20 years old na si alias Christian. Sa pinagsama pa ring pwersa ng barangay officials, barangay tanod at mga concerned citizens, ay agad nilang hinanap ang nasabing lalaki. Umaasa ang lahat na ito ang magiging susi sa maaaring kinaroroonan ng nawawalang si Amy. Subalit mas lalo pa nga silang kinabahan nang mabigo sila na matagpuan maging ang lalaki. Inabot na sila ng umaga ng October 20, 2025 sa paghahanap rito. Kalaunan ay agad din naman nila itong natagpuan. Noong una ay mariin pa nitong itinanggi na alam niya kung nasaan ang nawawalang bata. Subalit nang ipakita nila ang kuha ng CCTV ay nag-iba ang statement nito. Sa pagkakataong ito ay umamin nito na siya nga ang huling tao na kasama ng bata. Kasama ang suspect ay agad nilang sinuyod ang masukal na bahagi ng gilid ng NLEX kung saan ayon kay Christian ay iniwan niya ang hinahanap nilang si Amy. Lahat kinakabahan, lahat nagmamadali, at isa lamang ang kanilang hiling, sana datnan pa nilang buhay ang bata. Mas kinabahan pa nga ang lahat nang marating na nila ang lugar na tinuturo ng suspect, subalit wala doon ang kanilang hinahanap. Tsaka na lamang nila nalaman na una na pala itong nakita ng mga security personnel ng NLEX.
Sana buhay pa. Tinawag niya ano saging eh. Tipan niya ano saging.
Buti na lamang at nagawa pang mai-revive ng mga doctors ang bata at agad na binigyan ng paunang lunas. Ayon sa report, ang batang si Amy ay biktima ng panggagahasa. Positibo din na ang mura pa nitong katawan ay nakaranas ng labis na pambubugbog at pang-aabuso. Ayon sa suspect, sumama sa kanya si Amy matapos niya itong pangakuan na bibigyan ng 20 pesos.
Nag-confess po itong lalaki na siya nga po yung huling kasama ng bata at dinala po niya sa NLEX. Makikita po natin na tinapik niya po yung bata, tapos sumama po yung bata. It's because po, inoperan po niya ng 20 pesos yung bata. Kaya sumama yung bata sa kanya. Examine yung bata, siya po ay positive na biktima po ng pang-abuso. Na-rape po yung bata. May mga injury po kasi yung bata, ma'am, kasi nung dinalang critical, ma'am, hindi po niya maimulat yung mata niya. Po, nung di tinransfer po sa JBL, positive po na pinag-uuntog yung bata, pinagpupukpok po ng bato. Tinry niyang patayin yung bata.
Dahil dito, ang suspect na si Christian ay agad na inaresto at nahaharap sa kasong statutory rape at frustrated murder sa ilalim ng Anti-Child Abuse Law, Republic Act 7610. Kung mapapatunayang nagkasala, siya ay maaaring patawan ng pinakamabigat na parusang habang buhay na pagkakakulong at hindi papayagang mabigyan ng parole. Ang labis na nagpapaliyab ng damdamin ng marami ay ang kalagayan ng biktima. Bagamat nakaligtas sa kamatayan, ay habang buhay naman nitong dadalhin ang sinapit na kalupitan at ang tuluyang pagkawala ng kanyang kapurihan. Sana ay tuluyan niyang malampasan ang masakit na karanasan at hindi ito makaapekto sa kanyang kinabukasan.
Pota pet. Papatay na niya siguro yan. Eh? Kap! Atsu ya! Kap! Kap, atsu ya! Bo! Gibo! Bo! Atsu ya! Alayu man! Ay, ali! Sa